Hi guys! Tara guys, samahan po niyo ako. Magluluto po akong gulay na lubi-lubi. Simple lang po ito. Nagisa po ako ng sibuyas, bawang, luya. Ayan. Tapos igisa na po natin ito ang ating lubi-lubi. Pasensya na po kayo guys, magalaw po ang ano ko. Camera kasi hawak-hawak ko. <laughs> Bango. Kaya lang natin siya sa mantika na konti. Lagyan natin ng shrimp cube, saka konting asin.
Ito na kayo sa aking kawali. <laughs> Medyo luma na, pero ayos lang. Ito kasi na ano yung isa. Ito pa lang nakuha ko yung bihira man kasi ako magluto, guys. Konti na lang. Ayan. Lagay natin, guys, ito yung ating itlog. Ayan. Ang dami kanina, biglang kumunti. Ayan, lagay natin, guys, yung itlog. Ayan. Yan guys, ito na po yung niluto ko. Tortang itlog. Ayan. Gulay, ginisa ko po muna. Kita nyo naman po kung paano ko po ito niluto. Try po ninyo guys, masarap siya. Pwede siyang palaman sa tinapay. Pwede siyang ulam sa kanin. Yan. Malasa siya guys, masarap. Try niyo guys. Tiyak po magugustuhan ninyo itong aking eksperimentong ulam. <laughs> Plano ko po sana sabawan, kaso meron kami may sabaw, kaya ayun na pang niluto ko. Torta na lubi-lubi. Sa iba po ata tawag dito kalat-kalat. Masarap siya guys. Yung itlog po, nakita nyo kung paano ko po niluto. Nilagay ko rito. Ayan, naway magustuhan po ninyo guys. Try po ninyo iluto, masarap siya. Masarap siyang iulam, masarap siyang ipalaman sa tinapay. Ayan, sa pandesal. Papalaman po namin to guys sa pandesal. <laughs> Para masarap. Tapos, ay hindi, pwede na mga, oh, palaman namin, tapos kakain kami. Ayan, sabay palaman sa pandesal, di ba guys? Ayan, naway magustuhan po ninyo ito guys. Masarap siya. Ayan. O, diba? <laughs> Thanks for watching. Please subscribe.
And click the bell para updated po kayo sa mga videos ko. At yan. Ay magustuhan po niyo yung mga videos ko. Salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga subscribe pa. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Ayan. Salamat po sa mga viewers at sa mga nanonood pa. Thank you so much po sa inyong lahat. Naway makumpletuhan ko na po ang aking 3,000 public watch hour or 4,000. Kasi parang binago na po ngayon, 3,000 public watch hours na eh. Kaya salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta po. At naway makuha ko na po yung aking 3,000 public watch hour. Yan. Salamat po sa inyong lahat sa suporta, sa panonood po sa aking mga videos. Try po ninyo ito, guys. Masarap po siya. Promise. Bye-bye. God bless us all. Love you guys.